Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Noong Pebrero tres, dalawang libo dalawampu't lima, tatlong barkong pandigma ng China ang namataan na pumasok sa katubigan ng Pilipinas sa pamamagitan ng Mindoro Strait patungong Sulu Sea. Ayon kay Lieutenant General Antonio Nafarrete ng Western Mindanao Command, West Mincom, ang mga barkong ito ay kinabibilangan ng isang Renhai-class cruiser guided missile, isang Jiangkai-class Frigate two at isang Type nine oh three Fuchi-class replenishment oiler. Bagaman pinapayagan ang pagdaan ng mga barko ng ibang bansa sa ilalim ng prinsipyo ng innocent passage, napansin na ang mga barko ng China ay walang diplomatic coordination sa Pilipinas at naglayag sa hindi karaniwang mabagal na bilis na apat hanggang limang knots. Ito ay hindi naaayon sa prinsipyo ng innocent passage na nangangailangan ng tuloy-tuloy at mabilis na pagdaan ng hindi nagtatagal sa archipelagic waters ng higit sa kinakailangan. Bilang tugon, nag-deploy ang Westmincom ng dalawang aircraft ng Philippine Air Force at mga barko ng Philippine Navy upang subaybayan at hamunin ang mga barkong Chino. Ang mga barkong Chino ay tumugon at iginiit ang freedom of navigation at innocent passage. Ayon kay Lieutenant General Antonio Nafarrete ng Western Mindanao Command, Westmincom, nag-deploy ang Philippine Air Force ng dalawang sasakyang panghimpapawid, isang C dalawang daan at walo at isang Nomad N dalawampu't dalawa upang subaybayan ang mga barkong Chino. Kasabay nito, nagpadala rin ang Joint Task Force Poseidon ng Philippine Navy ng mga barko upang hamunin at sundan ang mga barkong Chino. Mga warships ng Pilipinas na sumubaybay sa mga barko ng China, B R P Jose Rizal, B R P Gregorio del Pilar, B R P Andres Bonifacio at ibang mga M PACs at aircraft. Iniulat ng Naval Forces Northern Luzon na ang B R P Jose Rizal F F one hundred fifty ay nagmonitor at nagbigay ng radio challenges sa tatlong barko ng People's Liberation Army Navy Plan ng China malapit sa Bajo de Masinloc. Ayon sa ulat ng Western Mindanao Command, Westmincom, ang tatlong barko ng China ay dumaan sa Mindoro Strait patungong Sulu Sea. Ang direksyon ng kanilang ruta ay patungo sa kanlurang bahagi ng Mindanao, ngunit hindi malinaw kung saan eksaktong destinasyon ng mga barkong ito pagkatapos lumabas sa Sulu Sea. Pero ang isa sa nakikitang anggulo ng pagdaan ng mga ito sa teritoryo ng Pilipinas ay baka kasali ang mga ito sa ginagawang pagsasanay sa Indonesia na tinatawag nilang The Fifth Multilateral Naval Exercise Komodo, A M N I C, kung saan ito ay magsisimula mula Pebrero kinse twenty-two, dalawang libo dalawampu't lima sa Bali, Indonesia. Bagaman iginiit ng China na ito ay isang innocent passage, napansin ng Philippine military na ang kanilang paglalayag ay hindi normal dahil sa mabagal na bilis, apat hanggang limang knots at kawalan ng diplomatic koordinasyon. Dahil dito, mahigpit silang sinubaybayan ng Philippine Navy at Air Force upang matiyak na hindi sila gagawa ng anumang paglabag sa soberanya ng Pilipinas. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita lamang na handa tayong ipaglaban ang mga teritoryo na pagmamay-ari ng Pilipinas kahit pa dehado tayo pagdating sa lakas ang kapangyarihan ng China. Mahalaga kasi na maramdaman din ng mga ito na hindi tayo basta-basta na lamang pumapayag sa mga ginagawa nilang panggigipit sa ating karagatan. Para sa iba pang balita, ang Hukbong Dagat ng Pilipinas, Hukbong Dagat ng Estados Unidos, Hukbong Pandagat ng Japan para sa sariling pagtatanggol at ang Maharlikang Hukbong Dagat ng Australia ay nagsagawa ng Multilateral Maritime Cooperative Activity sa loob ng West Philippine Sea noong Pebrero lima, dalawang libo dalawampu't lima. Ang aktibidad na ito ay nagpapakita ng sama-samang pangako upang palakasin ang panrehiyon at pandaigdigang kooperasyon bilang suporta sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Kabilang sa mga barko at sasakyang panghimpapawid na lumahok sa pagsasanay ang Hukbong Dagat ng Pilipinas gamit ang Jose Rizal Class Frigate B R P Jose Rizal F F one hundred fifty, Hukbong Dagat ng Estados Unidos gamit ang Arleigh Burke Class Destroyer U S S Benfold D D G sixty-five at isang P eight A Poseidon Maritime Patrol Aircraft. Maharlikang Hukbong Dagat ng Australia gamit ang Hobart Class Destroyer H M S Hobart D D G thirty-nine at isang M H sixty R Seahawk Naval Helicopter. Hukbong Pandagat ng Japan para sa sariling pagtatanggol ay gamit naman ang kanilang Akizuki Class Destroyer J S Akizuki D D one one five at isang S K sixty K Seahawk Naval Helicopter. Ang Pilipinas, Australia at Japan ay mga kasundaluhang kaalyado ng Estados Unidos at may mga estratehikong pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Ang apat na bansang ito ay may Visiting Forces Agreements sa isa't isa at pawang mga kasapi ng tinatawag na Squad. Bago tayo magtapos ay big shoutout po sa ating top commenters sa mga nakaraang videos. Shoutout kina Idol Freddy Atole, Sherwin Manangan, Antonio Pauyon, Richard Bederio, Amor Five Wasitsin, Julian Sumintak, Eric Jane, Gonzalo Santos at Jimmy Barluado. Maraming maraming salamat po sa inyong interaction mga idolo. Hanggang sa muli, kita-kita ulit tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.